Welcome back mga guys. Sa video na ito, ang ipapakita ko naman sa inyo ay kung paano buksan ang Samsung Galaxy A3. Kailangan tanggalin niyo yung SIM slots niya, yung lalagyan ng kanyang SIM. At dapat na rin naka-off yung cellphone. Pero ito yung cellphone na ito, hindi ko ma-off kasi meron siyang password. Pag i-off, maghingi siya ng password. Tapos nakalimutan pa yung password niya. So unang-una guys, kailangan i-blow niyo yung back case ng cellphone. Painitan niyo. Pwede niyo rin gamitin yung mga blower na ginagamit sa buhok. Yung hair blower, hot air na ginagamit sa parlor. So, dapat painitan niyo masyado yung back case ng cellphone para maglambot yung pandikit niya sa ilalim, sa gilid. At kapag naglambot na siya guys, pag nainit na siya, dapat kailangan gumamit kayo ng plastic na manipis. Pwede niyo rin gamitin yung baraha o kahit na anong manipis na plastic na kasing nipis din ng baraha. At dapat mapasok niyo talaga. Painitan natin muna. Kasi kulang pa yung init niya kaya hindi magpasok yung plastic, yung card. Ang kailangan lang naman natin kasi guys ay yung mapasok natin yung card. Try natin. Okay, ayan. Pumasok na yung card mga guys. Ibig sabihin lumambot na yung pandikit sa ilalim. So kapag napasok na natin yung card guys, mayroon na tayong chance ang matanggal natin ito. Kasi nakapasok na nga yung card. So ang gagawin niyo lang guys, kapag napasok na yung card, kung saan medyo matigas hilain yung card, i-blow niyo pa ulit doon. Dahil ibig sabihin, hindi pa lumambot yung pandikit doon banda. So i-try niyo lang i-blow ulit. Kagaya nitong ginagawa ko ngayon guys.
Medyo masikip pa yung pagdaan ng card dahil matigas pa yung pandikit, kaya kailangan kong i-blow ulit para lumambot yung pandikit. Okay, ayan guys. <clears throat> Pailalim na yung plastic. Ibig sabihin na tanggal na yung pandikit. Pero may natira na lang na kaunti sa taas banda. So yan na lang yung medyo matigas pa ngayon. Okay, ayan. So kung saan matigas banda mga guys, doon nyo i-blow ulit para mapalambot ulit yung pandikit. Kasi masyado kasing mahigpit ang pandikit nito. Ayan, matatanggal na siya guys. Okay, ayan. Tanggal na siya guys. So kung makikita nyo guys, sa gilid lang talaga yung pandikit. Kung mayroon kayong cellphone na ganito, alam niyo na kung paano niyo bubuksan at kung ano yung gagawin niyo kasi sa gilid lang yung pandikit niya. Nakapalibot lang sa gilid yung pandikit. So yun lang talaga yung kailangan yung matanggal yung pandikit. So kapag natanggal niyo na yung back case niya mga guys, kailangan niyo naman gumamit ng screwdriver para tanggalin yung mga bolt, yung mga screw. So ito guys, dapat dahan-dahanin niyo lang yung pagtanggal ng mga plastic na ito, kaya yung mga flex. Dahil para siguradong hindi matamaan yung mga flex wire niya kasi manipis lang talaga yan. So kapag may natamaan na flex wire sa cellphone niyo, pwedeng magka-problema yung cellphone niyo. Ayan. Ito dapat hindi niyo magisi. Ayan. Yung mga flex na yan, dapat i-disconnect nyo yan mga guys. Tanggalin nyo yan.
So para ma-off natin yung cellphone, tanggalin natin yung battery terminal or battery connector. I-disconnect natin yung battery sa board. Ayan. So ngayon, naka-off na ngayon yung cellphone. So pag tinanggal nyo yung board mga guys, dahan-dahan ninyo lang para hindi matamaan yung board at saka yung mga flex. Kasi pag tinamaan yung flex ng LCD guys, pwedeng hindi mag-display yung, pwedeng mawala ng display yung cellphone niyo. So sana guys, nakatulong sa inyo ang video na ito para sa mga problema niyo sa inyong cellphone.